Rating mga kinain ko dito sa SOGO. <laughs> Wala nang makontent. Para clear lang lahat ha, nandito ako sa SOGO dahil kung ano-ano iniisip nyo, hindi. Nandito ako dahil naiwanan ako ng bus at wala akong matutulugan at taing-tain na ako. <laughs> Wala akong choice. Kahit medyo mahal pala dito mo gano'n. <laughs> Wala akong choice, taing-tain na ako at saka naiwanan ako ng bus pauwi ng Cavite. <laughs> So let's go, let's rate. Unahin natin tong iced tea. <laughs> Lasang iced tea, 7 out of 10. Sunod naman ay itong gravy. Ang lasa ng gravy, ayan. Lasang mushroom gravy ng KFC. Yung libre. In fairness, sige, 10 out of 10. Sunod naman yung chicken, naubos ko na <laughs> isa. Pero let's try pa din. Malutong pa to kanina. In fairness, juicy siya. 9 out of 10. At ito yung pinakagusto ko, pinakahihintay ko dahil paborito ko leche flan. So, leche flan with makapuno. Hindi siya ganun katamis. 7 out of 10. Ito yung menu nila. In fairness, akala mo sa Chowking, oh. <laughs> Huwag kayong mag-inarte, yan lang ang kaya ng budget ko. So, ayan. <laughs> Follow for more. <laughs>